Morning, everybody! Good morning! It's a Saturday morning, no? So, tuara akong papa. Uh, nananggi na na siya kay iya ning ihatag sa katong nangayo ug sa tag-iya sa yuta diri, no? So, akong duulon akong amahan kay tuwa na siya didto. So, wala pa may mutabang, no, kay tuwa pa man akong ate. Manglaba pa man. Tara, akong papa. Nagsanggi na pud ako papa. Kay iya man pud ning tagaan pod ang tag-iya diri sa yuta. Ngunana ka buotan akong papa mo nang iya ning gitamnan para ang tag-iya makatilaw pod, dili kay ingon na ang yuta na bisag wala pay nagkuan, dili nin kuanan gyud, kanang atimanunon gyud ba para naa gyud maani. Mag-igi-igi dira kanindot ana oh, na naay tanom, naay ma maani oh. Oh, pareha ana naay mais oh, napay kapayas oh. Daghan diri oh. Mm, ang kamunggay ani nangata nakuan na. Na wa pa ka kay apas kaayo sa tanan. Hmm, ang akong papa. Apa?
Napiit ang kamunggay.
Napiit among kamunggay tungod sa mais. Ay niguwa na aning mais, mobalik na pod na ang kamunggay. Hmm. Napami kapayas diri na laki oh. Daghan kay buwak. Hmm. Na among kalabo na perting tambuka. So, ingon ani ni diri dapita mao na dili mag-igi-igi. Kay nindot kayo ang yuta na kap kapuslan. Ug mao ra to. Bye-bye. Ah.